Ala, ayan. At kahit nga inabot kami ng ulan.
Talaga namang nagpapasalamat ako sa aking mga kapurok dyan. At tingnan nyo naman sa grabe kahit nag-uulan na. Ayan, nakita nyo yung hangin na yan. Kahit nag-uulan. Ayan oh, sige. Walang sukuan oh. Tingnan nyo naman. Tuloy-tuloy pa rin sila. Oh, di ba? Yung iba kasi naman yan, hindi pa daw naligo. Kaya gusto na nila talagang mabasa na rin. Pero grabe, saludo talaga ako sa inyo. Sa mga kapurok namin at sa iba pa, meron dyan mga taga-baba din ha, ibang purok nakasama din dyan. Ayan. O, tingnan nyo naman, nag-uulan yan pero grabe, oh, andyan pa rin sila sa gilid. At yan ay aming first day ng aming, first week ng aming paglilinis sa barangay na kung saan yan ay iniipon yung mga basura na kinikilo yan ay paano ng government, DILG government. Na every week ganyan ang gagawin nila. O ayan, tingnan mo parang okay na okay pa sa kanila kahit medyo maulan. Ayan, grabe no. Ayan na nga yung mga lalaki naman dyan na galing sa baba na naghakot ng mga kahoy, mga pinagtatanggal na sanga, ayan, pauwi na rin sila. Tapos na rin kasi sila doon sa baba. So, sa pinaka-main ng entrance papunta dito sa amin sa site. Kaya, ayan, paakyat na sila. Yung iba mga nakaupo pa doon. Ayan, tingnan nyo naman. Oh, may mga kasamang bata. Ayan, paakyat na kami dyan sa site. Oh. Habang nagluluto naman yung ibang mga naka-schedule, nagagawa ng aming merienda. Hindi ko lang alam kung ano ang merienda namin dyan. Ayan, pansamantala dun muna sila sa aming court kasi nag-uulan nga.
At syempre, may pamerienda, alangan wala.
Di ba? Talaga saludo po ako sa inyo. Thank you very much sa inyo. Ayan. At after nga, ito na ang aming merienda time. Siguro yan ay, kung hindi ko nagkakamali, lugaw. O, ayan, si chairman. O, alam mo, tuwang-tuwa sila, parang nagkakaisa talaga, no? Ayan, o. Sarap na sarap sila kasi pagod nga naman. Tapos biglang, ano, kakain, parang super. Ang sarap naman talaga magkain, lalo na pagsama-sama, ano? 'Di ba? Sana lahat ng, ano, ganyan, ano, nagkakaisa sila. At yan muna po ang aming update sa aming first week ng aming paglilinis. Ayan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-like and share naman po. Thank you for watching.